So yan mga boss, Honda Click. Naglambing yung ating motor mga boss. Tumagas yung oil seal dito sa ating pulley. So yan, makikita natin na dito talaga nanggagaling yung tagas dito sa ating oil seal, hindi naman dito sa mga rubber na to mga boss. So yan, kasi pwede rin ditong manggaling mga boss yung ating tagas dito sa part na to. Pero dito sa part talaga na to na oil seal mga boss. So yan oh. Okay. So yan. Tapos ginawa natin mga boss ano. Nilinis na rin natin yung ating CVT. So yan. Ang gagawin natin mga boss, linisin muna natin to. Pero hindi pa tayo nakabili ng oil seal. So baka bukas ngayon, gabi na kasi ngayon. So yan. O, gabi na natin to asikasuhin, tapos kinabukasan bili tayo ng oil seal para dito. Mura lang naman to mga boss. Tapos papakita ko rin sa inyo mga boss kung paano kadali na tatanggalin tong oil seal na to. So sa mga natatakot na mag DIY, so pakita natin sa inyo mga boss kung gaano kadaling tanggalin yung part na yan.
So ito na siya mga boss, okay na, malinis na. So ayan. At sunod mga boss, bibili na lang tayo ng oil seal para dito. Tapos papakita natin sa inyo mga boss kung paano natin tatanggalin to. Okay. So yan. Assemble natin yan pag may available na tayo na oil seal. So yan ang mga boss, nakabili na tayo ng oil seal at papalitan natin to. Yung nabili natin, ito. So sa Honda natin, nabili to, Honda Prestige. Dito sa bandang Marikina mga boss. Kasi ilang branch din yung pinuntahan natin pero walang available na oil seal ng Honda Click para dito sa pulley area. So yan, okay. So ito siya. Tapos ito yung ating torque drive. So linisin natin yan. Tapos tsaka natin ikabit yung mga parts na tinanggal natin, pati itong ipapalit nating oil seal. Ito mga boss, nabili natin to sa Honda Prestige sa halaga na 53 pesos. Okay, kung bibili natin siya sa online, mas mahal siya at sure natin na mas mahal pa mga boss kaysa sa mga kasa mga boss o sa mga motorcycle shop na bibilan natin. Okay.
Buka na pala siya eh.
Pagkumpara natin.
No? Buka na pala eh.
Kumpara natin. Yan.
Buka na yung gilid.
Tapos yan siya. Okay din. Tapos eto. Dito mga boss, makikita nyo na mayroon na siya kasamang grease o grasa dyan. Yan, para hindi masira tong na to, part na to. Pag once na nilagyan na, pag once na kinabit na natin siya, pero dagdagan na rin natin siya. Kaunti mga boss, ito part na to. Yan.
Tanggalin natin mamaya yung mga excess. Yung sobrang krasa. Okay. Ito, lagyan na rin natin kaunti lang para suwabe siya pag pumasok. So ayan. Para madulas lang siya mga boss. Okay. Tapos tanggalin natin yung excess dito sa loob. So yan. Okay. So ganito lang siya kabilis. Hindi natin siya kailangan na ano na to dyan pukpukin. Kasi yan. Didiin lang natin siya mga boss. Ay, hindi pala. <laughs> Katama. Hindi ko na makita. So ayan mga boss, okay na. Naikabit na natin siya. Tapos eto na yung luma. Bali, yung kinabit natin mga boss, binili natin sa Honda Prestige yan, na nagkakahalaga ng 53 pesos. So yan, okay. Wala na dito.